Ang ating tutorial ngayon ay kung paano nga ba kukunin ang link ng Facebook page. Kapag bago ka pa sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa aking mga basic video tutorial.
Let's get started.
Guys, punta tayo sa ating Facebook apps. Tapos, pinutin natin yung tatlong guhit sa itaas guys. Ayan. Pinutin natin yan guys. Tapos, punta tayo sa ating Facebook page. Ayan. Pinutin natin yan guys. Tapos, punta tayo sa gilid guys. Yan, yung more. Pinutin natin yung more. Yan, more. Pinutin natin yan. Tapos guys, punta tayo sa ilalim guys. Ayan. Ayan yung link ng FB page natin guys. Pindutin natin yan. Tapos pindutin natin yung OK guys para makopy yung link natin. Ayan. Pwede mo na yung i-paste kung saan mo gusto guys. Ganyan lang magkuha ng Facebook page. Sana nagustuhan niyo ang aking simple basic tutorial and thank you for watching.